Isang tahimik na umaga sa paanan ng bundok, tumulo ang malamig na hamog sa dulo ng dahon ng gabi. Ang mga dahon ay malalapad, berde, at may makinis na balat na waring kumakaway sa liwanag ng araw na dahan-dahang sumisilip sa silangan. Si Lino, isang batang mahilig magmasid sa kalikasan, ay maagang nagising. Bitbit ang kanyang munting lata ng tubig, dahan-dahan siyang lumapit sa taniman ng gabi sa likod ng kanilang bahay. Natuwa siya sa mga kumikislap na hamog na nakadikit sa mga dahon, parang maliliit na hiyas sa ilalim ng araw. Ang ganda ng hamog, bulong niya. Parang luha ng kalikasan. Napansin niya na habang umiinit ang araw, unti-unting nawawala ang mga hamog. Isa-isang sumisingaw, naglalaho na parang mahika. Napaisip si Lino, bakit kaya kailangan pang mawala ang ganito kagandang bagay? Tanong niya sa kanyang sarili. Lumapit ang kanyang lola, Iska, na may dalang basket ng mga dahon ng gabi. Lino, wika ng matanda, ganyan talaga ang hamog. Pansamantala lang. Pero sa panandaliang iyon, nagbibigay siya ng ginhawa at buhay sa mga halaman. Napangiti si Lino. Naintindihan niya na may mga bagay sa mundo na hindi man nagtatagal, ay may mahalagang papel pa rin sa buhay. Mula noon, tuwing umaga, si Lino ay palaging bumibisita sa mga dahon ng gabi. Hindi lang para pagmasdan ang hamog, kundi para alalahanin ang aral nito, kahit ang pinakamunting bagay, sa tamang oras, ay may halaga.